Hey mga boss, welcome back at may pina-check sa akin dito na concert. Hindi, medyo bagong modelo na to ng mga concert na ano. Hindi natin alam kung original ano, pero parang generic siya mga boss. Ah, kasi kung mapapansin nyo, ah, yung transformer, ah, yung transistor niya ay dalawa na lang kada channel. So at saka napakaliit na ng heatsink niya. Hindi na katulad ng dati. Ang model niya ay six oh two, six oh two A B T, yan. Ang problema nito mga boss ay sira ang transformer. Bali, dinala ng customer, walang power. Ngayon, tiningnan namin yung fuse dito, putok. Pero nagsiguro tayo, hindi muna natin kinabit yung secondary na output ng transformer. Ang ginawa natin, nilagyan natin ng fuse tapos pinadaan natin ng test bulb. Tingnan nyo kung ano nangyari. Lakas ng ilaw. So, yan ang problema niya mga boss. Ah. Pag ganyan na may test bulb tayo, madaling, ano, madaling ma-determine kung sira yung transformer dahil ginamitan natin ng test bulb. Kasi kung walang test bulb yan, didiretso mo yan pagsaksak, putok uli yung fuse. So, bibili tayo ng transformer nito. Marami sana ko kaya lang nabaha, kaya bibili tayo ng bago. I-update ko kayo kung magkano yung abutin. So, wala tayong nakuhang eksakto. Pero sabi dun sa bibilang ko merong thirty-three point five, pwede naman yun dyan. Kasi ang voltahe naman niya ay thirty-one zero thirty-one yan. Okay. So abangan nyo mga boss at bibili pa lang ako ng pyesa nito. Okay mga boss, ah, sumaglit tayo ng raon kanina. Bali, namili din tayo ng mga pyesa, kapirasong pyesa lang at panimula lang yung mga potentiometer, dalawang microphone, voice coil kasi nabaha, then capacitor. Okay. So ito yung binili nating transformer. Ah, pang five oh two siya, ayan oh, pang model five oh two. Na-damage na yung ano. So, tingnan natin mga boss yung pinaka tawag dito, pinaka itsura niya. So hindi naman yung five oh two talaga na ano, sa tansya ko yung five oh two lang to na, ayan. Tanggalin natin. Ayan, yung model niya. T five oh two, palapad siya. Tapos yung wiring niya ito. Ito yung pinaka code niya para sa thirty-three point five zero thirty-three point five blue, black, blue, twelve zero twelve, red, black, red, tapos zero nine point five yellow, yellow. So expected natin ah, hindi siya pure copper. Tapos production date niya twenty twenty-three twelve twenty. So bago-bago lang din. Wala pang isang taon. Okay. So ikakabit natin to dito sa ginagawa nating amplifier na ano. Actually marami ako second hand na ano, mas mas mababa ko sana mabibigay. Kaya lang nabaha naman to mga second hand ko na ano. So mas malaki siya mga boss kung ikukumpara dito sa kakabit natin. Ayan.
Ito yung dati na ano, pagkakabitan natin. So kalasin ko na muna. Then ititest natin uli kung okay na. So saglit lang mga boss. Okay. So ito yung sira mga boss, ang nasa taas yung pang six oh two C. Kung mapapansin nyo, mas malaki yung ipapalit natin. Since ano naman siya, hindi naman nagkakalayo. Ang kinaibahan lang nitong mas malaki ay thirty-three point five ang main niya. Dito naman thirty-one zero thirty-one. Yan. Tapos yung pinaka-supply naman niya sa preamp ay fifteen zero fifteen at saka zero ten naman. Dito naman sa kanya twelve zero twelve zero nine point five. So pwede yan mga boss. At nakapagkabit na ako niyan. Baka may mag-isip o mag-alangan na ano. Pwede po yan. Na-try ko na yan. So gagawin ko dyan, ihahang ko ulit yung primary ng ano, ng transformer. Then ititesting natin kung uh, iilaw or kung hindi na umilaw. Okay, mga boss, ito na yung pinaka-input na lang muna. Hindi pa natin pinuputulan ng wire kasi ano, temporarily. Tapos yung ano kasi niya, yung mga dulo niya expose. Pinagtatakpan ko muna para sigurado. So wala muna tayong ikakabit doon sa board. Uh, papadaan natin ulit ng test bulb. Naka-on na yung test bulb. Then isuswitch na lang natin yung ano. Ngayon, kung umilaw to saglit tapos dahan-dahan na wala yung ilaw, good na to. Kung umilaw pa to ng steady, patay. <laughs> Yari, may problema yung nabili natin. Pero bago naman to mga boss, sigurado ko wala tong problema. Pero nagsiguro pa rin tayo, gumamit pa rin tayo ng test bulb. Ayan. Okay, power on ko na. Okay, hindi siya umilaw mga boss. Okay. So, good naman siya. Good na siya. Pero dapat yan iilaw. Siguro pag may naka, naka-load na yung ano, naka-load na yung pinaka, uh, tawag dito, pinaka supply niya. Para sigurado, ititest natin. Meron akong ano, meron akong na-remade yung analog na tester kasi wala pa tayong digital. Sana ba yung analog natin dito? Ah, uh, saan ko ba nilagay? Aray. So, cut ko muna. Meron tayo ditong nabiling analog na local lang, yung mga ordinary lang. So, pwede naman yan. Check natin yung resistance dito kung meron na. Kasi tinis natin, hindi umilaw sa bulb o no reaction siya. Try natin.
So meron na siya mga boss. Para makasure tayo, ah, uh, babalatan natin yung blue. Kahit isa lang dito, magsusukat tayo, babalatan natin. Then titest natin, sisit natin sa A C thirty, uh, fifty. Saka natin ititest sa bulb. So saglit lang. Nagtap muna tayo ng sa itim at saka sa blue. Nakasit tayo sa A C volts fifty. Yan, analog ang gamit natin. So power on na natin. So meron na siya mga boss, ayan oh, thirty-three point five. Okay. So sure na to na gumagana ngayon. Ipisto na natin yung ano, tapos i-rewiring na natin. Katatanggalin natin tong ano niya para maikabit natin dito. So okay. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so naka, ay teka lang, yan natin, ayan. So papadaan natin ang test bulb uli, naikabit na natin dito. Sana umilaw yan, tapos bababa, tapos magpa-power to, magsiswitch yung relay, good na siya. Pero kung umilaw na steady lang na hindi namatay yung ilaw, yari tayo. May problema pa. Try natin i-on. Ayun, nag-power. Ayun, nag-switch yung relay. <laughs> Ayos. Ayan, ayun, malaki yung chance. So anong gagawin natin? Ah, uh, ay, wala pa pala yung ano. I-prepare ko muna yung ano ko doon kung gumagana pa. Then try natin mag ano, testing tayo. Saglit lang mga boss. Okay mga boss, so nagkabit tayo ng alata, <laughs> may putik-putik pa yan. Jack natin para sa speaker, nandito sa baba. Tapos nakadaan ng test bulb. Power on na natin. Okay. Umilaw saglit. Uy, teka lang. Bakit tumutunog na agad? May tama yung volume. Try natin tanggalin. So, okay, patay natin. So, gumagana na siya mga boss. Kaya lang, may problema tong mga potentiometer. Naka-off na yung volume, uh, tumutunog. Pag ginalaw mo naman yung isa, uh, puro bass lang yung tunog. Tapos pag pinihit natin tong mga ano, hindi nagpa-function. Ngayon, dahil hindi naman kasama sa usapan yan, ipapaalam ko pa sa customer bukas yan pagpunta dito. So sa ngayon, baka hanggang dito na lang yung vlog natin. Wala namang unusual na ano. Uh, mga boss, kung pang five oh two lang naman yung design ng amplifier nyo, kung konti lang yung diferensya katulad nito. Nasaan na ba yung toroidal nito? Saan ko na ba nilagay? Nasa likod na ata or ito. Mapapansin nyo, Uh, ang original niya ay thirty-one zero thirty-one. Ang kinabit natin thirty-three point five. Tapos yung sa preamp naman ay fifteen zero fifteen. Ang kinabit natin ay twelve zero twelve. Pwede po yan. Uh, pasok pa yan sa margin niya o sa, sa allowance. So pasok pa po yan pag mga ganito. So okay na siya. Nagpalit na tayo ng bagong transformer at antayin ko lang yung may-ari bukas. Kung wala namang additional na ano, baka hanggang dito lang yung vlog natin. So hindi siya nabaha, pero nagka-problema. Papaliwanag ko pa to sa customer bukas. So hanggang dito na lang tayo mga boss.